Ay, naku, may huli nga. Ay, yan na.
Ang laki!
Ha?
Wow!
Oh! Uy! <laughs> Ang laki ng huli ni Juay. <laughs> Meron? Ba? Paano masabing meron?
Ano, may nagahila-hila.
Ba? <laughs> Mukhang totoo nga. Yan na, yan na, yan na.
Ang laki!
Ala, tingin. Ah! <laughs>
Wow! <laughs>
Kalaki ng huli ni Juay, oh.
Panglima na!
Yan na. Yan na, yan na, yan na.
Wow!
<laughs> Oh, dalawa.
Dalawa!
Dalawa.
Wow!
<laughs>
7 na!
Meron. Oh!
Oh!
<laughs>
<laughs> Ayos ah.
Okay.
Pang 11 na!
Pang 11. Huli mo ulit.
O, Ate J, tayo. Ano na kaya? Mayroon? Kasi alam ko parang ano, humihila. Oh, mayroon! Oh, si Ate J mayroon. Biyangatin mo, biya. Baka mag... Oh, tingnan nyo, oh, kami mayroon.
Wala. Malaki!
Ayos.
Ang laki!
Oh,
No.
Wala!
Okay, ah.
Wow!
wow!
Wow! Mas malaki yung
Oh! Tama, oh.
<laughs> Aroy, napahingit.
akin! Mas malaki yung
Eh!
Oh, ta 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 ta.
akin!
So ayan mga kahagilap, kamusta po kayong lahat? So ngayong araw guys ay nandito naman kami sa dagat at mangangawil kami ng bisugo. So ito guys, gumagawa ako ng panghuli ng bisugo. Kung tawagin dito sa amin ay pauntog. Ayan guys, nakagawa na ako. Meron tayo ditong nylon. Ito. Ayan. At kasama natin si Jimon na nagsasagwan. At si Ate Jean, si Juay, Kuya Jik, at camera girl natin, si Mama Ai. Okay?
Ayun.
Ito na ang ating nagawang pangkawil. Subukan natin ngayon mamisugo guys. Dahil medyo makulimlim yung panahon. Dito pa rin kami sa isla.
Unti sa'yo.
Dito kami nagtuloy kagabi sa aming bahay kubo.
Ayan.
Wala na rin namang pasok. Kaya sulit-sulitin na.
Sulitin ang bakasyon sa mga bata dahil wala na silang pasok. Sana rin magampanan lahat ng kwan.
Susubukan namin guys kung makakahuli.
Magkawil ako.
Kung sinong makakahuli sa amin. Ayan.
Ako magkawil din.
Magkakawil din
<clears throat>
Ako magkawil din.
daw si Juay. Oo, siyempre. Ay pag nakahuli ka, paano?
Sana yung ginawa kong kawil. Ito yung bago.
Paano palang nakahuli ka? Tapos nahirapan kang mag-angat, paano?
Okay. Ano tayo pang kawil. Oh, ganino to. Magkakawil ka rin. Oh, kumpleto na. Tatlo lang siguro.
Tingnan natin kung sinong unang makakahuli.
Ayan. Ito na guys ang aming panghuli sa bisugo. Ayan. Isa. Yun. Pangalawa. At ito to. Yun. Pangatlo. Okay. Pwede na tayo magsimula. Ayan guys, ito na ang ating gagawing pain. Meron kaming pusit. O, gayat-gayatin lang natin ng maliliit. Ayan guys, magpapain na tayo ng ating kawil. Okay. Sana makahuli. Yun. O ate. Ito. Ate G. Where are you? Ayan. Arya. May pain na. Ayun na, ayun na. Arya na kayo.
Lagot.
Sabay-sabay.
1, 2, 3. Alcha daw.
No.
Tingnan natin kung sino yung unang makahuli.
Be, ganyan lang. Hawakan mo lang yung ganyan.
Hanggang maghinto siya. Yan, ganyan, di ba? O, yun, naghinto na kayo natin.
Hindi ganyan.
Ibig sabihin, nakaabot na sila.
Hindi ganyan.
Hawakan mo na.
Ganun lang kay ate, oh. Philip.
Pag naghila-hila, gantiin mo.
Yan. Hawakan mo mabuti yung kawayan mo.
Ano nang hagaan?
Oh, hilahin mo.
Yan.
Patingin.
Hindi ka maron. Yan. Yan.
Oh, di ba?
Ay, ginto na. Hindi pa yan. Tansyahin mo lang na ano, yung nagdiin na sa ilalim yung bakal.
Nakasampal pa.
Tingnan ko lang kung sinong maunang makakahuli sa inyo.
Muntik na yung kay Nat. Muntik na.
Muntik. May nagkakagat-kagat.
Oo, oo.
Muntik na. Muntik na.
Nakabitaw.
Ano yung maramdaman niya? <laughs> May nagkakagat.
Mukhang may huli na. Talo kayo kay Joy.
Yun. Yun. May naramdaman kami kapalag-palag.
Galing.
Sana may huli nga. Mukhang kung suswerte itong aking piskador. Piskadura. <laughs> Ako taga-ipon lang ng nylon.
Talo yung...
Ano ba to? Hindi ko ma-enjoy ito. Ano, may huli? Ha?
May huli wala.
Yan na, yan na.
Mukhang malungkot ka. Nagalaw-galaw? Lalim kasi, hindi pwedeng sa mababaw lang eh.
Yan na.
Yan na, malapit na.
Ano, malapit na, malapit na.
Uy, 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 uy. Pinagaputi-puti. Meron ba?
Oo, oh.
Sige, angat, angat, angat.
Meron!
Up!
Oh! Oh, bisa. <laughs>
Oh. <laughs> Galing.
Pwede na, pwede na. Good size na eh.
Nabangan tayo ng pain.
Yung pain, nandito pa. Ayan guys, unang huli ni Joay. Lagay natin yan.
Number 1. <laughs> 1-0.
May huli? <laughs> Nakapalag-palag. Tingnan mo nga. Ay, naku, may huli nga. May huli siya.
Si ate na lang wala.
<laughs>
Sabi ha, sige, ganyan mo ako.
Wow. <laughs> Sige, angatin mo.
Sige. Yeah.
Sige, angat.
Sige, tingnan natin.
Teka lang, teka lang. Pipitikan ko yan.
Ma.
Sige na.
Mama, kabidyo.
Yan na.
Ay, ang laki!
Ha?
Wow!
Oh!
Wow!
Uy! <laughs> Ang laki ng huli ni Juay. <laughs>
<laughs> Mama.
Okay. Bisugo.
Hindi naman nakain yung ano, pain ko.
Ayan oh. <laughs> Ayan ang isda mo. Ang ganda ng pagkasabit oh.
Tipid ang pain ko ah.
Buhay na buhay. Gapalag-palag. Okay, painan natin ulit. Mukhang swerte ito. Yan. Nakadalawa na si Juay. Dalawang bisugo. Okay. Itong isa. Good pa ito, good pa. Pwede pa to. Makahuli pa yan. Yun. Pain. Ayan na. Oh, huli na naman. Uy, lupit talaga. Tingnan natin. Ano yun? Ayun oh, namumuti-muti. <laughs> May huli nga ma. May huli siya. <laughs>
Tayo kami na ito din.
Wow! Tignan natin. Alam, malalaki ang huli niya.
Tingnan natin. Ayan na, ayan na.
Yeah!
Oh!
Tatlo na!
<laughs> Nakatatlo na siya.
<laughs>
<laughs> Mayroon na naman. Mayroon na naman daw. Meron? Ba? Paano masabing meron?
Ay, may nagahila-hila.
Ba? <laughs> Mukhang totoo nga. Anong balita dyan?
Wala, hindi ako marunong.
<laughs> Angatin mo ulit, baka mamaya wala nang pain yan. Oh, Ate G, ano na ang balita?
May malapit na.
Oh, ito na, ito na, ito na.
Meron!
Ito, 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 ito.
Meron?
Tara, yan na, yan na. <laughs> Oh, pwede na yan.
Ah!
Malaki na. Oh, may huli na naman si Juay.
Apat na! <laughs> Kaapat na.
May huli kami, may
Oh.
<laughs> Meron na naman ah.
huli. Bata!
Pangilan na yan.
Bata, tignan, may huli kami.
Uy,
Huh?
Oh.
grabe magkagat.
Wow. Ayun, nakahuli rin. <laughs>
Dalawa na kita.
Ito, si Juay. Ano, meron? Wala? Ba, nagapitik yung nylon ah.
Meron. Mahirap ko na.
<laughs> Malaki?
Malaki-laki.
Maganda yun para ma-experience mo rin kung maghatak ng malaki.
Yan na.
Yan na, yan na, yan na.
Wow, ang laki!
Ala, tingin. Ah! <laughs>
<laughs>
Kalaki ng huli ni Joy, oh.
Panglima na.
Ayan guys. Panglima na daw yung huli ni Joy. Oh, kalaki. <laughs> Okay, lagay natin dyan sa aquarium. Okay, yung pain niya, hindi pa nakuha.
Ay, hindi naman pala nagsabit. May huli ka?
Okay, area natin. Area ulit.
Hindi ka makakasabit.
Habol tayo, habol.
Kanina kasi hindi ko maano-ano. Baliktad na.
Mayroon na naman daw. <laughs> Meron? Yee! <laughs> Meron na naman uli. Anong masasabi nyo dyan? Ha, tahimik doon sa unahan ha. Oh, yan na, yan na, yan na, yan na.
Walang huli.
Yan na, yan na, yan na.
What?
<laughs> Oh, dalawa, dalawa.
Dalawa! Wow! 7 na!
<laughs> Binibilang niya. <laughs> Ayan, isang silay at isang bisugo ang kanyang huli. Eh, tuwang-tuwa. <laughs> Tuwang-tuwa na nakahuli.
Mayroon? May huli?
Meron!
<laughs> Meron? Eh, meron daw, nakapalag-palag.
Galing ah. Tignan natin kung may huli.
So, nakalalay lang ako kay Joy. Baka mamaya malaki yung sumibad. So, mabilis ko na maaagaw yung nylon.
Uy, yun oh!
Hmm, meron?
Bakit niya agad? Ala, ala.
Tingin, tingin.
Ang laki!
Oh!
<laughs>
<laughs> Ang laki nga. Ang laki nga. Woo! Ilan na? Ilan na huli mo?
8!
8. Ayun, naka-8 na siya. <laughs>
1 kilo na yun.
Isang kilo na nahuli mo ulit ah.
Libre pang ulam na.
Sulit na sa pang-ulam. Sana ulam ang ulam. Yung huli. Oh, ano? Palalaki, puro bisugo. Isa lang yung silay.
Hindi, dalawa.
Dalawa ba?
O, diba? Wala na akong pain.
Isa lang.
Ah, wait.
Okay. Pain na naman, pain.
Kain lang kayo ng kain. Hindi na makakain.
Ako ang taga-pain.
<laughs> Ubos ko na yung pain. <laughs> Dati wala pa.
Ubus na yung pain.
Sige na lang ikot.
Okay, bata, area.
Ubus na yung... Arya.
Area, area. Oh, hawak. Area. Dahan-dahan. Okay, palagpasin mo kami. Okay, bitaw. Yun, diretso. Yun, ganun mo. Yan.
Wala na ko.
Ito kasi, suotin mo. Oh.
<laughs> Yeah.
Sagad na rin.
Damo.
Uy, ganda. <laughs>
Oh, ako magsuot, ayaw mo eh. Mukhang nahirapan ka na.
Hindi.
Oh, yun na, nagaputi-puti na.
Yun.
Aray.
Ayun, nagaputi-puti. <laughs> Bisugo. Bisugo. Oh! <laughs> Ah, ang ganda ng pagkasabit.
<laughs>
Oh! Ayan na, ayan na, balay, palag-palag.
Wait.
Yay! 9 ang nahuli ko.
Galing naman.
Bilang na bilang ba?
9, naka-9 na daw siya. Oh, ayan na.
Para 9 din ang kakainin.
Ang bata. <laughs> 9 ang kakain.
<laughs>
Si ate, ikaw.
For the first time.
Tapos,
Oh! Katamtaman din.
May isa na.
Ay, isang pwesto nga.
ah, diba?
Talaga yun eh.
Pwesto.
Kaya kami,
Naglipat siya ng pwesto, guys. Nakahuli na rin si Ate Jen.
Buti ako.
Ayan.
Pang 10 na siguro to pag nahuli ko.
Okay.
Lipat kayo guys, dito lahat.
Isa pa lang kayo.
Dito pala swerte.
Ako 10 na siguro to susunod.
Sa susunod. Sa susunod pa yun. <laughs>
Ngayon na.
Nako, mukhang humihina yung swerte ni Joey ngayon ah. Sana ba yung kutsilyo ko?
May nagasabit kasi.
May pasabit.
<laughs> Si Ate.
Sino? Kaya yung swerte mo lumipat sa kanya.
Kaya nga.
Huli? <laughs>
Mayroon? Sa'yo, Beng?
Oo.
Cute!
<laughs> Tamo, ang liit.
Eh, kasi siya, yung naghuli maliit din. <laughs> Bakit pag sa ilalim lalaki niya?
<laughs> Ang sa'yo, Beng?
Ang akin ay
Pakawala na lang natin. Ha?
Sa kanya ay... <laughs>
wala!
Pakawala na lang natin to.
Sige.
Ah! Papa, wala.
Ha? Patingin ang ate mo, baka wala ng pain.
Meron.
Meron pa.
Pakawala. Ay, ayun na, nakawala na.
Uy, meron!
<laughs>
<laughs> Kita ko dun.
Meron?
Meron.
Ano, mayroon?
Ah, meron din ako.
<laughs> Wow.
<laughs> Oo.
Wow!
Pangilan na to?
Ibang
Akin pa, 10 na.
Yun.
kulay yung...
Huli.
Pa.
Pangilan na to?
10.
10. Kay ate, pangatlo. Kay ate J. Ilan na?
Dalawa.
Dalawa na, ate J. Wow, hindi na masama.
Meron ako, meron. Ano daw?
Nag-vlog. Totoo nga naman, te.
Oh, lakas daw ito maghila. Lakas maghila.
Malakas to. Ano daw? Tama, nag-vlog.
Ano?
Uy, meron!
Ma. Ay, meron na ito, meron.
Mayroon? Tingin?
<laughs>
Oh, ang galing.
Uy.
Meron. Oh!
Oh!
Ah!
<laughs>
<laughs> Ayos ah.
Okay.
Pang 11 na.
Pang 11. Huli mo ulit.
Oh, TJ, tayo. Ano na kaya? Mayroon?
Nalambak mga
Kasi alam ko parang ano, humihila. Oh, mayroon! Oh, si Ate J mayroon. Biyangatin mo, biya. Baka mag... Oh, tingnan nyo, oh, kami meron.
wala. Malaki.
Ayos.
Meron akong 12 na isda. Yun.
Galangoy-langoy.
May pang-ulam ka na, no?
Meron?
Meron?
Woo!
So, may ano mo lang ako, ah.
Bawat hila ko, tanong niyo meron. <laughs> Sabi ng mga nagapanood, inulit-ulit na lang.
Tama, meron na. Ano ulit ulit? Ay, 130 na yan. Tignan mo naman, oh. Oh, ayun, nagulat.
Oo!
<laughs>
Ang liit. Ang liit din kasi lang naghuli.
Okay.
Yung babatak mo na?
Hindi.
Oh, tanggalin ang pain.
Patay na.
Sayad na ba? Ba't na? Bitaw mo daw.
Ibalik.
Ayan.
Kapag-exercise di angat.
Okay.
Balik.
Arya, arya.
Tingin daw, bitaw daw.
Habol tayo, habol.
Kung sayad na. Pag hinihila.
Oh.
Ito.
Kunwari mabigat.
Paano?
Oh, may huli na naman.
Kunyari daw mabigat.
Pang 15 na.
15.
Grabe ka naman. Buti ka pa.
Hindi pa nga naangat, bilang mo na.
Tingnan.
Huwag mo na isama sa bilang.
Oo, mayroon nga. Sus, ang galing.
Oh!
<laughs>
<laughs> Huli.
Akala nyo ha. Kami lang yata ang minamalas.
Oh, tagatanggal na lang ako.
<laughs>
Woo! Malaki na.
Batakin mo, bigyan mo ulit yan.
Pwede na.
Oh.
Ang area. Okay.
Oh.
Oh, ate, may huli.
Baka mamaya yung pamato.
Parang daw.
Maka 20 ako.
Ayun, nakikita ko na agad.
Be, dito mo yung dulog sa kabila.
Nakahuli siya ng parang. Grabe, parang na nahuli.
Naglangoy-langoy pa.
Tingin. Oh!
Oh!
Wow!
<laughs>
<laughs>
Oh! <laughs>
Yun, huli rin. Pangilan natin.
Paapat.
Apat.
Lamang
Aroy!
Oh, good size.
ang layo na lamang.
Nagkakagat.
Mukhang maabot ka na.
Hindi, maga 20 pa ako.
Diyan nga kayo nagtumpok sa likod.
Anong balita dyan, bata?
Pwede kami makasingit dyan.
Sagad na, tingin.
May naghahila.
Diyan nga kayo nagtumpok sa likod.
Ha?
<laughs> Baka makasingit kami dyan.
Wala, wag. Mag-vlog kayo.
<laughs> Huwag niyong sabihin na ano kami. Kanina si ate ah.
Mamaya, maubos na yung swerte ko.
Grabe. O, malaki yan kasi malakas.
Malaking butiti?
Hindi ah. Kami maghuli ng butiti, siyempre hindi.
Tapos di mo wala.
Tapos pa rin tingga. Uy.
Eh di ah.
Bata, oh.
May tingga bang gumagalaw? Huli yan. Tingnan natin.
May nakita na ako.
Meron?
May nakita na ako.
Oo.
Uy, mabigat.
Parang malaki.
Uy, ang laki nga.
Oh, ang laki.
Ako meron din.
Oh, ito may huli rin.
Ang laki!
Oh,
Hello.
Wala.
Huli, ah.
Hala!
Wow!
wow!
Wow! Mas malaki yung
Oh! Tama oh.
<laughs> Aroy, napahingit.
akin! Mas malaki yung
Eh!
Oh, ito, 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 ito. Si Joy, tingnan mo rin.
akin!
Hawakan mo muna, baka magpuron.
Kailangan tutulog-tulogan.
Diyan, ako lang ako.
Si Joy na may huli.
Oh, tignan ko nga.
Okay.
Oh, aha, aha. Kanina pa nag-angat, hindi mo tinitingnan eh.
Mukhang mas malaki yan ah. Oh, oh, oh. Dali.
Oh!
Oh!
Ah!
Wala,
<laughs> Pwede
<laughs>
hindi na kalahatian.
na. Pangilan na to?
Pangilan na?
Nalimutan, ang pag nalimutan sobra sa amin.
17.
17. Tingnan natin kung abot yung 17.
Ang dami na.
Nako! Panabla, panabla.
Akin yan lahat.
Oh, pero kay Ate G, oh, laki.
Eh.
Ayos. Tingin. Oh.
Wow!
Malaki. Ito Panglima.
Pwede na.
Panglima ba? Oo, nakalima na si ate. Ilan na nahuli mo, Nat?
21.
21 ang nahuli ni Joy. At kay Ate Jane ay ilan? 6. At kay Ate Jane ay nakahuli siya ng 6. At kay Simon, ilan nahuli mo?
Sa atin, ma.
Tatlo, pero malalaki.
Nako.
Oh!
Sulit-sulit na yun.
Nako! May malaki pa.
Yung capacity ng malaki tatlo.
Ah, grabe. Ay, ang kay Nat, 21? Nako, Panama.
Ne.
Panalo ako.
<laughs>
Ah.
Hindi ko kainin ako.
So ayan, nauwi na kami sa aming bahay kubo dito sa isla.
Teritoryo.
Pwede na sa ating hapunan.
Yan ang mga huli ko. Marami.
So yun mga kahagilap, nakabalik na kami dito sa kubo. Ayan. Ito na aming nahuli. Ayan. So, magluluto na tayo para sa ating hapunan. Ayan, marami-rami rin na ating nahuli. Okay.
Pwede na yan.
Ayan, pang ulam-ulam. Yun oh.
Malalaki rin.
Good size. Simon, ano ulit? Wow. <laughs> Napagod yung mga nagkawil kanina. Ayan.
<laughs>
Shh. Napagod ka, Net?
Wala kapaguran to.
<laughs> Napagod yung nagkawil.
Sulit din.
Okay, magluluto na tayo ng paksiw.
Napagod yung mga nagkawil. Ayan, si Juay. Anong ulamin mo? Ha? Prito?
Sabi ka na para agad-agad.
Paksiw. Ayun, luto pa naman namin. Paksiw lang.
Ha? Prito.
<laughs> Ang prito.
Sariwang sariwa. Last na lang.
So ayan, kain tayo mga kahagilap. Ulam namin, lato at prito na bisugo at paksiw. Yun. Okay, kain na tayo. Yun, tikman natin tong paksiw.
Parang gusto ko pa to.
Sabor. Uy, prito. Sa'yo prito? Ayaw mong paksiw? Hmm? Bakit? Sayang yung malaki pa namang huli natin yun nandiyan sa ilalim. Hindi mo matitikman. Lato.